At dahil hindi ako nakapagluto, ayan si Habi, bumili muna dito sa seven eleven ng tinapay or any na makakain na gusto niya. Prevention lang if ever na malate kaming kumain kasi ang worry ko lang eh baka mag-hypo siya. Papunta pala kami ngayon sa Mount Elizabeth kasi yung aking pangalawa ay kailangan magpa-blood test.
Na you cannot walk
Monitoring to para sa immune system niya. Malapit lang pala tong Mount Elizabeth dito sa Lucky Plaza. Lalakarin nyo lang from Lucky Plaza. Ayun nga guys, nandito na tayo sa Mount E at kukuha lang tayo dito ng Q R code. Mabilis lang guys, sa first floor lang tong laboratory.
dito.
Kaya ayun nga, nandito na tayo, kumuha tayo ng Q R code. Then after few minutes, tinawag na siya para sa kanyang blood test.
Credit card. Bali magkano na kailangan?
After blood test, so pwede na tayong gumala kasi yung result naman niyan ay next week pa makukuha. Ayun nga guys, sumakay na tayo ng bus papunta Plaza Singapura. First stop nga natin dito sa Pop Mart. Ayun ang makikita nyo sa Pop Mart, parang maliliit na mga toys.
Ala,
Pero maliit man siya guys, pero ang laki ng presyo niya.
four thousand pesos?
Kaya itong mga
ninety,
thousand pesos?
dalawang Jurassic ko dito ay medyo umuungod at gusto nilang bumili nitong Pop Mart.
ninety,
Pero ang sabi ko, hindi pwede kasi nga medyo expensive siya, hindi siya ganun kamura itong mga ganitong toys guys. If ever na gusto talaga nila po, pwede naman sila mag-ipon galing sa baon nila. At ito naman si Habi, napadaan dito sa seven eleven at may nakita siyang cup na gusto niya.
nine ninety.
Kaya ayan, all uh, ten dollars. Pero okay lang yan guys, hindi naman siya ganun ka-pricey.
Ah, meron. Ah, nine ninety lang. Ganito.
At ang cute naman nung cup. Dahil lunchtime na, I told them kung gusto nila mag-shopping ng clothes ay kakain kami sa hindi mamahalin na restaurant para naman makabili sila o makapag-shop sila ng gusto nila. Ganitong lumalabas talaga kami guys, binabudgetan ko lang sila kung magkano lang po pwede nilang i-spend for a day. Dito kami kumain sa baba lang ng Plaza Singapura.
Tinatanong mo baby.
Hindi ko alam yung tawag dito o kung ano yung name ng kainan na to kasi nga guys, Chinese siya. At nagre-range yung food nila to five dollars to seven dollars.
Hindi, hati-hati na.
Kaya sulit na sulit din dito guys kasi ang laki ng portion po, pwede na kayong maghati. Kaya ang order namin tatlong meal lang kasi malaki talaga yung portioning nila sa food.
Kasi,
Masasabi kong sulit na sulit kumain dito dahil mura na, masarap pa. After nga natin kumain, nandito na nga tayo sa Muji.
Hmm.
Pagpasok nga natin, wala masyadong sale pero tingnan natin yung sa loob, baka kasi may mga sale. Pero bihirang mag-sale dito yung sa mga kitchen. Pero yung mga clothes, kadalasan naman ay may sale. Katulad nito guys, naka fifty percent off siya. At mukhang nagustuhan naman ni Aaron, kaya kumuha siya ng isa. At mukhang hindi rin pauhuli si Happy. Ayan, namimili din siya dyan ng pillow na gusto niya.
Ayun na yung sa baba.
ay, mas okay itong higaan sa ulo.
Sobrang lambot nitong pillow ng Muji. At naka, at naka fifteen percent off. At finally nga, naka-decide na siya kung ano pipiliin niyang mga pillow.
<laughs>
Pag wala pala kayong plastic, twenty cents yung paper bag nila dito.
Ah, may bag ba tayo? Ah,
Kaya dapat lagi may dalang eco bag. After Moody nga guys, ay nag-request naman tong aking Jurassic dito sa Yoli.
Ano, no, no.
Masarap din talaga tong yogurt na to at makakapili kayo ng mga toppings na gusto nyong ilagay dito. At medyo healthy siya kung i-compare nyo sa ordinary ice cream. After natin mag-yogurt, ay diretso na tayo dito sa Sephora. Ito talaga ang favorite shop ni Maristela. Pero sa ngayon, wala pa siyang sale, kaya lilipat na naman tayo dito sa Watson. Kasi at least sa Watson, medyo mura-mura kung i-compare nyo sa Sephora. Kaya guys, nandito na tayo sa Watson.
Kasi ira ng para sa buhok mo.
Naghahanap sila ng sea salt hairspray. Parang gel to, mukhang nagbibinata na ang aking Jurassic. At ito naman ang kay Maristela. Bumili lang siya ng Maybelline. Ayan guys, follow for more!